Nandito na nga yung isdang tampal puke kung tawagin siya, siya'y aking inuubad, hubaran na. Patuloy-tuloy ko na nga siyang hubaran ng hubaran siya. Ito'y aking pinipinggir ng pinipinggir na. Ganto nga lang pala kadali ang paghubad sa kanya. Wala na tayong gagamiting matalas para mahubaran siya. Muli, itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nilalang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ninuman kung nais nyo rin lang naman. Sapagkat ang ating ginagawa ay simpleng-simple lang naman.
Nabalatan na siya. Galing. Flawless pala yung laman niya. Ito talaga yung tunay na nasa ilalim niya. Balat din pala yan.
Itong kabilang side naman yung patuloy-tuloy ko siyang hinuhubaran ng hinuhubaran pala. Na hindi tayo nagsasawa sa kanyang pagpinggir ng pagpinggir nga pala para mahubaran siya. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman talaga. Hanggang sa malapit ko na nga siyang mahubaran nga pala.
Ito'y pwedeng daliri na lang yung pinambabalat natin dito.
Hihilahin ko na nga siya ng marahan na marahan lang naman.
Ayan, nabaklas na siya. Puting-puti nga siya.
Sa akin ngang nakita at nasaksiyan, siya'y flawless na flawless pala. Ito'y kaunting ayos pa, mangyayari na. Ayan na nga siya. Finished product na. Salamat, ingat!